Magandang araw sa inyong lahat. Aking hinihiling na buksan ninyo ang inyong mga puso at isipan upang lubos na maunawaan ang aking sasambitin. Ang pamagat ng talumpating ito'y implikasyon ng pagpapahalagang pampanitikan o panliteratura sa isang mag-aaral. Sa bawat pahina ng panitikan, may buhay na sumisibol. Sa pag-usbong ng teknolohiya, tila kinalimutan na ang halaga ng tula, nobela, at kwento na may kakayahang imulat at gisingin ang bawat puso at isipan ng mga kabataan. Kaya naman, ngayong araw, ating pagnilayan ang implikasyon ng pagpapahalagang pampanitikan sa isang mag-aaral. Sapagkat naniniwala ako sa pagbabasa ng mga akdang pampanitikan, nahuhubog ang pagkatao, tumatalas ang kaisipan, lumalalim ang damdamin, lumilinaw ang moralidad, at tumitibay ang ating pagkatao. Una, ang pagpapahalaga sa panitikan ay may implikasyon sa aspetong pang-akademiko. Sa patuloy na pagbabasa, pagsusuri, at pagsusulat ng akda ay napapalawak ang kaalaman sa wika, pagpapahayag at kritikal na pag-iisip. Nahuhubog ang mga mag-aaral na suriin ang damdamin at mga salik na nagtutulak sa mga tauhan upang gawin ito. Mga kakayahan na maaaring magamit sa tunay na buhay. Ikalawa, sa aspetong personal at emosyonal. Sa pagkakaroon ng malalim na pag-unawa sa damdamin at karanasan ng iba, lumalawak ang empatiya, nakikilala ang sariling damdamin, nalilinang ang sariling identidad at pagpapahayag ng sariling damdamin. Ikatlo, sa aspetong moral at panlipunan. Sa pamamagitan ng pagbabasa, nahubog ang moral na pag-iisip, paninindigan, maging ang mga isyung panlipunan na nakalakip sa panitikan. Nagsisilbi itong eye-opener sa nangyayari sa bansa. Lumilinang sa diwang pagkamakabayan at mas malalim na pag-unawa sa sariling kultura at kasaysayan. Ikaapat, sa aspetong estetiko. Sa ganda ng tayutay, talinghaga at simbolismong nakapaloob dito, natututo ang mga mag-aaral na pahalagahan ang sining ng panitikan. Nalilinang kanilang pagkamalikhain at kakayahang magpahayag ng ideya at damdamin sa masining na paraan. Sa kabuuan, ang pagpapahalagang pampanitikan ay daan upang ang bawat mag-aaral ay hindi lamang matalino, bagkus malikhain, makatao at makabansa. Ang pundasyon upang humubog ng mga mag-aaral na responsable sa makabagong panahon.